Hindi makontrol ni Jessa ang pagduwal. Nandidiri pa rin siya matapos inumin ang kanyang paboritong kape mula sa Starbucks Addition Hill sa Mandaluyong. Ang problema, wala sa lasa, kundi sa kung ano ang nakita niya sa loob ng kanyang plastic cup. Kwento ni Jessa, bandang alas nuwebe kagabi nang makipagkita siya sa mga kaibigan sa naturang coffee shop.
Bale, binuksan ko po siya tapos nung hinalo-halo ko po, parang may naramdaman po akong matigas. Ngayon, pag angat ko pong ganun, bigla pong lumipad. May, may kalapati po dun sa loob ng Starbucks. Tapos meron pang kasamang L P G na tangke. Sabi ko, oh my gosh! Hindi ko po inaasahan, twelve hours ko nang iniinom eh, nangangalahati na ako. Dapat paabutin ko ng isang araw yung Starbucks dun sa may bahay namin pero hindi ko inabot. Sa sobrang gulat ko po, nakita ko po sa loob may laman pa po siyang isa bukod dun sa kalapati. Ito, inuwi ko po yung pruweba. Bali, may, may inuwi pa ko, inuwi ko itong ininom ko doon. Tapos nagulat po ako. Putang ina, ng itlog pa sa loob yung kalapati. Putang ina, bababoy niyo. Tangina, kakasuhan ko kayo. Kakasuhan ko kayo para kumita ako.
Bumalik si Jessa sa coffee shop. Nakausap niya ang manager at tiniyak sa kanya nito na kukontakin siya agad matapos nilang tapusin ang sariling investigasyon. Kevin Manalo, A B S C B N News.